Hi, ma'am! Magandang araw po. Ay, dumaan na. Kaya ako. <laughs> Hi, ma'am! Magandang araw po. From grocery po ako. Ayan, nakikita nyo po from grocery. Tsaka ito po yung QR code ng grocery.
Yes po. Ano pong maipaglilingkod ko sa inyo, ma'am?
Member na po kayo ng grocery app?
Ah, yes po. Matagal na.
Ah, matagal na. Yan, very good po. Nagagamit nyo po ba yung e-lista ninyo?
Ah, yes, ma'am. Actually, may delivery ako ngayon.
Ayan, very good po kayo. So, saan nyo po ginagamit yung Grow Coins ninyo at yung e-lista po?
Yung e-lista ko, ginagamit ko siya pag namimili ako mga paninda. Teka lang, te. Ano palang pangalan mo?
Ay, ako po ma'am si Scamii.
Bili sibuyas.
Scamii ko. <laughs> Ano te? Wala, nagbakasyon na siguro to sa. Ayan ma'am, so ngayon alam nyo na po, ako po si Scamii. <laughs> So may, <laughs> ayan o, may grocery app po ako. Yan, legit po akong taga-grocery. May tanong lang po ako sa inyo. Are your grocery <laughs> ano ba? Are your grocery partner? Natanggap na po ba ang cashback at signboard?
Ay, wala pa, ma'am.
Ayan, magandang balita. So gusto niyo po ba magkaroon ng maraming cashback at saka signboard?
Oo, syempre naman.
Ayan. So ganito lang po ang gagawin nyo. Meron po akong isi-send. Kunin ko po yung registered number ninyo kay grocery app. Yan.
Okay, sige.
So, meron po dyan, ano, 6 digit. Yan, bigay nyo po sa akin yung 6 digit. So, kunin ko po yung 6 digit code po. Yan, kasi enter ko po dito para ma-avail nyo na po yung cashbacks ninyo, madam.
Naku, Scamii. Ay, lagi kong nababasa sa mga post ni Miss Yvonne na never share your OTP daw.
Ay, hindi po, legit po akong taga-grocery.
Ay.
Kita nyo po yan. Tapos meron po akong ano dito, grocery po. Tapos ayan po, oh, grocery po.
Pasensya na po, Miss Scamii. Hindi ko po talaga pwedeng i-share ang aking OTP kahit kanino.
Taga-grocery po ako, ma'am.
Kahit po taga-grocery kayo, ma'am, or sa jowa ko, sa anak ko, sa nanay ko, sa tatay ko, hindi ko po pwedeng i-share ang OTP ko. Kaya pasensya na po.
Hindi po ako nang-i-scam, ma'am. Legit po yung ano, pangalan ko nga po, Scamii. <laughs> <laughs> So mga kasari, kahit pa magpapanggap na ang totoong taga-grocery ay pwede nyo pong i-verify ang ID niya. Meron po sa grocery app, verify grocery personnel.
Baligtad.
Dapat meron silang ID, naka-uniform, at never ever share your OTP. OTP man po ang lumabas or verification code, 6 digits or 4 digits, wag na wag pong i-share ang inyong OTP. Marami pong Facebook na nagpapanggap na taga-grocery, profile ang grocery, nagsishare ng mga upload kay grocery, at ganun po ang tanong, are your <laughs> grocery partner, natanggap na po ba ang cashback? At ang signboard. So wala pong ganun, ingat po. At ang target nila ay yung may mga ilista kasi pwede yan makuha kapag binigay nyo ang OTP. So ingat po para wala na silang maloko. Maraming salamat po, Mama.
Thank you so much, Scamii.
Kanino nyo po nalaman na hindi dapat i-share yung OTP?
Palagi ko siya nababasa sa mga post ni Miss Yvonne. Sorry, Scamii.
Ganda pangalan ko, Scamii. <laughs>